Trabaho.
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 Sabi niyo.
Para makapira kami.
Bigyan kami ng trabaho
Trabaho.
Kahit makabili man lang ng damit na bago.
para
Trabaho sa malapit, di ba?
kami ng
Hindi sa malayo.
Kumusta yung anniversary ng Ondoy? Di ba nagpa-anniversary? Ano, may pumunta ba rito?
Wala po ma'am mga media eh.
Di ba, di ba ano kayo, biktima ng Ondoy?
Hinaharang nila yung media to eh.
So, nung anniversary, may pumunta.
Red, puro Red Cross.
Wala naman po. Red Cross, dyan lang sila nag...
Ano yung mga trabaho meron dito
Ano binigay sa inyo ng Red
Yung mineral nga, hindi binibigay sa amin mineral eh.
sa lugar niya?
Mineral?
Dapat sa amin yun para malinis ang katawan namin.
Hindi, may pambigay. Hindi lang naibigay.
<laughs> Di ba tayo?
Trapuhan muna bago kita eh.
Yung hindi, yung iba hindi nabigyan. Doon lang nabigyan.
So, alam nyo, meron dapat kayo mineral water na hindi naman nakaabot sa inyo.
Para sa mga bata na yun. Binigay sa akin, binigay ko sa bata para malinis ang katawan. Di ba, te?
Mga bata nga, binibigay ko nga mineral.
Dapat sa Pasko, darating ang swerte natin.
Oh. Ah.
Oh,
Ah.